Magandang hapon mga katongit, mga idol. Ito na pala yung turo sa pusoy, no, mga idol. Ito po yung apat na mano, yung tindida. Alas, nuwebe, king, tsaka singko. Tatandaan nyo yung apat na yan. Pag yan ang ginawang mano na lumabas, posibilidad na magkaroon ng lock yung bangka. Ganito ang sample mga idol, no. Hindi na ako nag ano ng baraha para mas lalo maintindihan nyo. Kunwari, ginanyan ng top card ng bangka, no? King, nagmano sa kanya. Pag binigay po yan mga idol, kung nakikita nyo, magkakaroon po yan ng lock mga idol. Ito mga idol, para lang to sa mga hindi pa nakakaalam. Kasi alam ko, marami na nakakaalam na ganito, no? Para lang to sa mga naglilibang lang, no, mga idol. Kaya kung kayo maglalaro ng pusoy, mga idol, huwag kayong papayag na ang top card ng bangka, ganito ha. Huwag kayong papayag ng dito siya gaganyan, no, sa ibabaw. Kailangan pa ganito. Para kahit papano, masisira yung diskarte ng bangka, mga idol. O kaya, para mas maganda, huwag na kayo maglaro ng pusoy. Hanggang dito na lang.